Umpisa na season two, wala pa rin tayong production head.
Sir Bimbo.
Eh, sino magra-writer?
Mm, George.
Ha? Eh, English speaking yan eh.
For the prod head.
Chini, ikaw, baka may kilala ka.
Wala.
Naging events kayo dati.
Wala.
Di ka nga nag-isip eh. Ano kaya yan? Sino kukunin natin?
Boss.
Oh, balita! Andito ka na naman.
Eto eh, yung usapan natin na magko-coach ako, di ba malapit na yung S B A?
Hindi kita pwedeng kunin, coach.
Eh, bakit naman?
Mag-iisip na lang muna ako ng trabaho sa'yo. Pero sa ngayon, wala.
Boss, kailangan na, lalo na eh, magbe-birthday yung anak ko.
Teka lang, nagmi-meeting kami. Problema kami, wala kaming production head eh. Uh, mag-meeting tayo mamaya pagkatapos.
Puta production head! Ano ba nangyari sa'yo, boss?
Oh.
Pinag-iisip ko. Ito ko, kung husay, talento at galing, kompleto tayo niyan, boss.
Kailan ka naman naging production head?
Anak ka ng puta. Eh, hindi mo pala alam.
Niloloko mo na naman ako eh.
Alam mo yung pelikula Titanic?
Oh.
Production ko yun. Maniwala ka sa akin o hindi, boss. Yung barko sa Titanic, hindi talaga lumubog yun. O, ako nagpalubog.
Stereo ka eh.
Totoo, alam mo yung mga superhero ngayon. Ito, bigyan kita ng trivia.
Hmm.
Dati talaga yung mga superhero na yan, yung mga brief niya nasa loob. Eh nagkataon, medyo, alam mo na, I'm on right, ano, yung ano, hmm, napagtripan ko, pinalabas ko yung mga brief nila. O ngayon, nakasanayan na. O gusto mo yung tunay?
Eh.
O, tignan natin doon. Asan ba yung mga tao natin dyan? Pakilala mo na ako! Wala na, wala na, wala na intro-intro mo sa eto na yan. Tara na.
Ano? Subukan natin.
Ewan ko.
Ano?
Sure ka?
Eh, wala tayong mahanap eh. Tara, sige. Bahala na. Pag ini-steer mo ako ah. Oh guys, papakilala ko kayo sa bagong production head nyo. Eto si Glenn Puot. Siguro namumukhaan niyo siya sa mga vlog natin. Sabi niya magaling daw siyang production head. Pakilala tayo isa-isa. Isa tayo kay Bob. Anong trabaho para makilala tayo ng bago nating bossing? Bob.
Uh, Mark Win po.
Daniel.
Kyle. Anjo.
Jason. Carter Carrick.
J C.
Baka pa.
Lawrence.
Carlo.
Iiwan ko na kayo para at least maka ma-briefing kayo ng bago niyong bossing. Kain na ako.
Pakilala ko sa kanila.
Kain na ako, kain mo na yan ha.
Okay. Sige.
Magmi-meeting pa kami. Pagbalik ko, balitaan niyo ako kung okay ha.
Boss.
Halika rito. Ano ang pangalan mo?
Mark po.
Sa susunod, pag darating na ako, medyo hindi ko kursunado yung anggulo ng mukha mo, eh, ha? Medyo gilid-gilid ka, Lins ka, para maayos yung araw natin, ha?
Okay.
Nabibwisit ako, ya. Napapagbuntongan ko yung mga kasama. Ikaw, halika rito. Ikaw, cute ka, no? Para sarap bugbugin ng walang dahilan. Timpla mo akong kape. Double time.
Boss, papaalam ako, boss. Uwi muna Antipolo. Baha na Antipolo eh.
Puta, ano ba mangyayari doon pag umuwi ka? Mawawala ba yung baha?
Hindi.
Ano puta, ano kasi Quiboloy?
Malulunod nga.
Diyan ka sa trabaho mo. Baha lang, uuwi ka na. Ano puta, padala-dala mo ba yung bangka?
Sige, boss. Sige, boss.
Sa trabaho, ayoko na may pauwi-uwi, ha? At saka unang-una, gusto ko araw-araw pumapasok. Pag talagang importante, importante, emergency, at least mag half day kayo. Dito, pinapasahod tayo, dapat sulitin natin yung sahod. Maliwanag ba yun?
Yes, sir.
Yes, sir.
Sir?
Si Hero daw po, um, Technical Director.
Ba't ano daw yun? Technical director.
Technical Director po, sir.
O sabi mo, technical foul na siya. Huwag na siya pumasok, tanggal na siya. Kita nyo, ayoko ng mga late-late dito, ha.
Sir, ah, good morning po. Ah, pwede po magpaalam sa inyo kasi mga anak ko yung misis ko ngayon.
Papayagan kita kung doktor ka, doktor ka ba? Tsaka baka malasin pa, maging kamukha mo pa yung anak mo. Dito ka na lang. O so hintayin mo na lang makauwi sa inyo.
Boss, boss!
Oh.
Pwede na ba akong umuwi? Kasi yung bahay namin wala na natitira eh.
Oh, bakit?
Nasusunog na eh.
Bombero ka ba? O, hindi ka naman pala bombero, dito ka lang.
Hindi, boss.
Kailangan natin magtrabaho. Pag naubos, punta ka sa bahay, bibilang kita. Hindi ka naman bombero, pupunta ka sa inyo. Ano silbi mo ron? Kaya mo naman mga bombero, tumawag ka na lang ng bombero, magtrabaho ka dyan. Di ba? Okay. Sige, mamaya mag-half day ka. Baka sakali may maabutan ko pa sa inyong gamit.
A few moments later.
Uy, ano nangyari dito? Uy! Ano nangyari?
Boss, eh, mayabang eh.
Eh, pero
Sobra na eh.
Sobra eh.
umupo ka muna dyan, umupo ka. Glenn, ano ba nangyari sa'yo?
Boss, eh, lagay mo na lang ako sa ibang trabaho. Mahirap pala rito.
Anak ng... Tara na nga, halika na dito. Pucha.
Nyo!
<laughs> Tama na! Ano nangyari sa'yo? Wala pang isang oras, ginulpi ka na ng mga empleyado mo.
Kaya mo na, boss, eh, lagay mo na lang siguro muna ako sa iba kasi...
Hahanapan na lang kita ng ibang trabaho. O tara na, sige.
Salamat. Pasensya ka na.
Walang problema. Sige na, sige na.
Sakto katawan ko. Ah, okay. Pwede naman, nakatadyak naman ako.
<laughs> Sige.
Next week. Lagay mo ako sa iba.
Ito, parang matikas ka pa rin ah.
<laughs> Boss, nakakatawa ko yung normal naman sa atin to, talagang mayabang talaga tayo. Nabugbog na, mayabang pa.
Okay, peace out.